Abaw ah, naka-abroad ka lang daw si sino ka na ba? Pati kalon simo, diri ka man gyapon nagdako sa aton banwa.
Hipos ka da, chismosa! Kagahod simo, daw ginasipa-sipa ka nga lata. Tingahaw, kibot ka sa akong aura?
Teka, teka! Awat muna, mga mahal kong makata. Pero bago iyan, ako muna'y magpapakilala. Binibining Christine A. Cariaso, inyong lakambining napakaganda. Hindi pa nga nagsisimula ang balitaktakan, kayo ay may tensyon na. Huwag painitin ang ulo, baka kayo ay ma-high blood pa. Sabayan pa ng mainit na klema, kaya naman kayo ay kumalma. Kaya naman, K C Amayan, hinihiling kong lahat kayo ay magpalakpakan. Sapagkat ngayon ang balagtasan ay formal ko nang bubuksan. Mula rito sa bulwagan, dalawang panig ay magtatagisan. Handang makipaglaban sa inyo ng harapan. Gamit-gamit ang mga sandata na ang bala ay salita. Sino nga ba ang mas hihigit? Sino nga ba ang mas tama?
Magandang bati sa lahat ng mga naririto. Isang makatang makabansa ang nasa harapan ninyo. Binibining Rhea Ann Nobleza, huwarang Pilipino. Tunay na ipinagmamalaki ang Pilipinas na mahal ko.
Alam kong kilala niyo na ako, buhat ng mga laganap na chismosa at chismoso. Ngunit sa puntong ito, nais ko pa ring magpakilala sa inyo, Ginoong Louie J. I. Gallevo, makatang progresibo, umunlad ang buhay dahil nakipagsapalaran sa malayo sa bansa ko. Ako'y bumabati sa inyo ng isang mapagpalang araw, mga binibini't Ginoo.
Ang pag-alis sa bansa ay hindi kasagutan sa kahirapan. Sa ating sariling lupa tayo dapat ay magtulungan sapagkat sa gitna ng krisis, kailangang magkaisa at hindi magtakbuhan. Kung sa usaping pag-unlad ang pag-uusapan, tanong ko lang, ano nga ba ang naiambag mo sa sariling bayan? Ako'y Pilipino, sa bansang ito isinilang. Dito nais magtagal sa aking lupang hinirang. Inaamin kong talagang hindi mawawala ang paghihirap at suliranin ng bayan. Ngunit ang dugong nananalaytay ay hinding-hindi.
Ititiwalag sa aking kinagisnan. Sa bawat patak ng pawis at luha, mga Pilipino ay mayroong pag-asang nakikita. Kabayan, ang pag-unlad ay hindi nasusukat sa distansya. Dito man o doon, ang pagsisikap ay mahalaga.
Tunay nga ang Pilipinas ay bayan natin, ngunit pag-ibig ba'y dapat maging bulag at pipi na rin? Ang oportunidad sa iba'y masagana at sa pamilya nais ko'y buhay na maginhawa. Kung ang pagkakaroon ng ambag sa bayan ang bibigyang pansin, baka nakakalimutan mong sa buwis kami ay nagbabayad pa rin. Ang pamilya kong iniwan ay hindi naging pabigat sa bayan dahil bawat araw nila'y aking natutustusan, hindi pagtatakwil sa bayang sinilangan, kundi paghahanap lamang ng kabuhayan sa bawat hakbang na lupaing banyaga, pangarap para sa minamahal, sa buhay na maginhawa.
Kung hindi pagtatakwil, baka naman pagtataksil sa bayan. Magtrabaho para sa kapwa Pilipino ang dapat na isaalang-alang. Kaya dito dapat magtiis upang pag-unlad ay masimulan. Bagamat mahirap man at dusa ay ating nararanasan. Ngunit dito sa ating bayan, kahit prutas at gulay sa bakuran lamang, gutom ay naiibsan. Tignan nyo ang katulad ko, sa sustansya ay mayaman. Hatid ng mga tanim na mismong Pilipino ang nangangalaga upang mapakinabangan. Diskarte lamang ang puhunan sa buhay na pinakaiingatan. Bakit pa magpapakalayo-layo kung kaya naman ang bawat araw ay matustusan? Sa ating sariling bayan, ang kultura at tradisyon dito mo lamang tunay na matatagpuan. Pamilya at kaibigan ay nananatili at hindi kaiiwan. Sa bawat pagsubok, suporta at tulong nila ay laging nandyan. Pagmamahal sa kapwa dito mo lamang mararanasan. Ngunit dahil sa iyong pagbabakasakali, ikaw mismo ang nang-iwan. Iniwan ang iyong mahal na pamilya at sariling bayan.
Bakit ba parang apektado ka sa pang-iiwan? Iniwan ka na ba, aking kaibigan?
Huwag mong baguhin ang usapan. Wala ka na bang balang mailalaban?
Teka muna! Hinay-hinay sa mga binibitawang mga punto at kataga. Huminga ng malalim, sa susunod na linya ay maghanda. Pero bago magpatuloy, nais kong kumustahin ng madla. Kaninong panig kaya ang pinakamahalaga? Kaninong panig ang sasang-ayunan nila? Pumalakpak kung kay Makatang Makabansa! At pumadyak naman kung kay Makatang Mangibang Bansa!
Salamat sa suporta, mga madlang mapang-unawa. Ang sa akin lang naman, ako'y nagtrabaho ng tama, walang mali sa pangingibang bansa. Kayo dito na tila'y pagod hindi na alintana. Hindi man hinihiling ngunit kami ay bayani sa ating bansa. Aking kinikilala ang hirap ng desisyong ito. Ngunit para sa pamilya, handa akong sumabag at makibuno. Sa ibang bansa ay may oportunidad at mas malaki ang sahod. Wala ring chismosa at magbabayad ng utang na magsasabi ng taod-taod.
Maraming salamat sa mga nagpalakpakan, mga kababayan. Kinabahan tuloy ang aking kalaban. Sana ay maintindihan ninyo ang punto ko ng lubusan. Hindi ko naman kayo pinipilit na ako'y paniwalaan. Alam ko namang ma- marangal kang guro sa ibang bansa na iyong tinuturuan. Nakakatawa ngang isipin ngunit nakakalungkot ang katotohanan na kung lahat kayo'y may planong lumipad, dala ang inyong pansarili at pampamilyang kapakanan, sino na lamang ang magtuturo sa mga kabataan ng ating bayan?
Ipasok na rin natin dito ang patungkol sa gobyerno. Kaya hindi umuunlad ang Pilipinas dahil sa mga nagpapatakbo. Kaya ang tulad namin ay lumayas sa bansang ito. Hindi namin makikita ang magandang bukas sa bansang ito. Hindi ibig sabihin na iniwan ko na ang bayan. Sa bawat kinita, tulong sa kanila'y laging handang ilaan. Pangarap para sa pamilya doon ko masisimulan. Pagbalik ko ay may dala na masaganang buhay sa kanilang kinabukasan.
Kung isinisisi mo lahat sa gobyerno kung bakit mabagal ang proseso na kaya hindi umuunlad dahil sa mga tao nito, baka nakakalimutan mong isa ka rin sa mga bumoto at nagluklok sa kanila sa pwesto. Ang mga sinusuportahan mong kandidato, lumaki lang ang ulo sa Senado, mga kapitan na naging kupitan, mga kagawad na naging kawatan ng yaman ng kapwa-tao. Tandaan mong uuwi ka rin sa pinanggalingan mo. Ikaw ay Pilipino at mananatiling Pilipino!
Huwag na kayong magalit! Ang mga talakan ninyo ay sobrang init! Akin nang puputulin ang labanan ng balitaktakan. Sana ay may nahinuha kayong aral sa bawat katwiran. Bawat opinyong binitawan ay mahalaga. Nasa tao pa rin ng pagpapasya kung saan siya pupunta. Bilog ang mundo. Ang kapalaran ay iba-iba at hindi magkapareha. Ang Poong Maykapal pa rin ng may alam ng inyong tadhana. Maaaring sa Pilipinas ikaw ay papalarin at maaaring sa ibang bansa rin ay aasenso ka. Ang tanong, papabor kaya ang panahon?
Para, para mag-stop.